Video ay magluluto tayo ng tinolang Bisaya. Ito ang ingredients. Yan, yung isda. Nilinis ko niyan, itinanggal ko ng hasang. Nilagyan ko ng konting asin. Ayan, kamatis, sibuyas dahon, tsaka tanglad. Ah, kung may available sa inyong ano, yung siling espada at tsaka luya ay mas maganda, dagdagan nyo na lang po. Sa ngayon kasi walang available dito sa akin. And then, eto, lalagyan ko ng, para mas healthy, lalagyan ko ng dahon ng malunggay. Sa likuran lang namin yan guys, kinukuha. Ayan, ang mga ingredients sa tinolang Bisaya. Nagpapakulo ako ng tubig. Buksan natin kung kumulo na. Ayan, hindi pa. Hintayin muna natin. Pagka kumulo ay ihahalo natin yung mga ingredients o lamas. Tawag namin ay lamas. Ihahalo kapag kumukulo na siya. Check natin kung kumulo na. Ayan. Ihahalo na natin ang isda. Ayan. Sariwa yung isda guys, pati mga gulay. Ilang ang masarap dito sa probinsya, mga sariwa ang pagkain, pati prutas. Buksan uli. Ayan, kumukulo na. Kumukulo na siya at lumabas na yung mga ganito niya, oh. Masarap yan guys. Tapos, basta pagka nakita nang lumalabas yung mga ganito niya, okay na yan siya guys. Ihalo na natin ang gulay, pati na yung sili, ah, dahon ng sibuyas. Pag may sili, pwede na rin. Siling espada, at saka yung luya, dapat kanina pa, kung meron kayo. Ayan. Titikman natin. Kulang pa ng konti.
Tikman uli. Mm, sarap. Sarap ng sabaw guys, lalong-lalo na at nagkara nilalagnat ako kagabi dahil sa climate natin ngayon na sobrang init. Nagkaroon ako ng sipon, nilagnat ako kagabi. Pero ngayon medyo okay na, kaya naghahanap ako ng sabaw na ganitong pagluto. Parang ang sarap talaga maghigop ng sabaw. Sige guys, tapos na tayo. Salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo ang simpleng recipe na to na abot kaya ang halaga. Okay, eh, ano ko na? Patayin ko na ang kuan. Kalan. Tapos mag-ano tayo, mag-plate. Presenting, presenting to you guys, finished product ng tinola. Tinolang isdang galunggong na pula ang buntot. Maliliit siya. Ayan na. Sarap ng sabaw. Kainan na tayo guys. Higop na tayo ng sabaw. Ang sarap.